Magandang uh, hapon mga kabayan. May share lang po ako sa inyo mga sa ginawa ko rito. Dati ito mga kabayan, contact point. So lagi tayong natitirikan. Basta maulan yung panahon, mahirap start, nanginginig, palyado. Ang ginawa ko, kasi may pina, pinayuhan ako ni ano, Sir Jeff Doctor, si boss sa uh, Red Sapnay. Shout out po sa iyo. Saka kay Kuya Max, Kuya Michael Mendoza, taga Pampanga. Sila yung mga nag-advise din sa akin para palitan ng igniter. Problema nga lang mga kabayan, ito mga kabayan ay iniwan sa akin nung nagpapalit din ng igniter. Na ang igniter niya yung single, single igniter. Ito dual to eh. Uh, external igniter. Hindi ako nagkamali ito sa naunang ano, dual igniter ata yung pinalitan ko nung nito. Pinalitan ko. Kaso iniwan na to sa akin nung nagpagawa. So marami pa tayong pwedeng magawa dito mga kabayan. So ang sisir ko sa inyo mga kabayan, once na masira, kasi magkakaiba ng ano yan, yung pang yung binigay sa akin na ganito, pang four K. Bumigay yung ano, yung bushing sa loob. Ito, bearing type to. May bearing siya rito. Yung binigay sa akin, uh, bushing lang siya sa loob. Ay bumigay, umalog. Kaya pala namamalya rin. Sabi ko parang walang pinagbago ah. Pumapalya rin. May sana lang kako. Hindi na rin ako nagpalit kasi dalawang libong bili ko dyan dito. Tapos kasama na yung ano, yung distributor. So ang ginawa ko dyan mga kabayan, kasi wala na nga akong makuhaan. Ito yung original ko, yung dating contact point. Ito. Ginawa natin dyan. Dati yan mga kabayan, yung loob niyan ganito. Yan. Contact point to eh. Contact, contact point type. Ayan. So ang ginawa ko, kasi wala na talaga akong mabilihan itong ganito. No choice na ako. Ginawa ko, sana ka ako gumana. Nilagari ko yan. Ay, ko po.
Yan mga kabayan. Nilagari ko yung part na yan. Ito yon. Dito sa tapat na to. Nilagari ko siya. Tapos yan, sinet up ko. Kasi isa lang naman halos ng sit up yan dahil nitong advancer. Ayan. Sa timing, isa rin lang. Kaya pagka, ano, wag niyong wawala. Pag nagpalit kayo, wag niyong wawala yung ano, wag niyong ipamimigay, wag niyong itatapon. Basta tago nyo lang. Kaya kamukha nito, hindi ko pa ito nalilinis eh. Marami tayong pwedeng magawa dito, marami kayong pwedeng magawa. Lalo na kung ang gamit nyo, external. Pero, ito, gusto kong subukan dito, yung ano, yung dalawa. Dalawang igniter. Yung pick up at saka yung mismong igniter. Ito kasi external eh. Nasa labas. Pero para sa akin, mas maganda yung na, itong ganito, yung ganyang malaki. Kasi malakas ang kuryente niyan. Ah, matatag, matatag siya. Ah, twenty eighteen ko siya nabili. eighteen, nineteen, twenty, twenty-one. three years ko nang ginagamit mga kabayan. Buhat nung mapalitan ko yan ng igniter, hindi na ako tumitirik mga kabayan. Kahit maulan, wag lang mababasa itong ano, to, to, to. Pag nabasa yan, sigurado papalya. Pinasubukan ko na yan sa bahaan. Talagang garantisado mga kabayan. Hindi kayo hihiyain pagka naka-igniter kayo. Sana mga kabayan, ano, ah, nakakuha kayo ng tip para sa ano, sa ganyan. Pagka may comment kayo, merong meron kayong concern, ah, comment lang kayo sa baba para ma-guide ko kayo. Kasi madali lang namang maglagay niyan. Ito. Madali lang naman yan. D I Y ko lang yan, oh. Ah, yan. Punta sa coil. Tapos sabi nung iba, pagka daw igniter, hindi mo na pwedeng gamitin yung dating coil. Pwede po. Huwag kayong maniwala to sa hindi na po pwedeng gamitin to. Pwedeng gamitin yan para hindi na kayo magastusan. Isa lang yan. Maliban na lang siguro, ang gagamitin nyo na igniter yung pang Revo, yung pang E F I. Hindi pa ako naka-encounter ng ganun, hindi pa ako nakakagawa. Eh, gusto ko rin makakuha ng pang Revo eh. Kasi may nag-P P M din sa akin, may nagtatanong kung paano daw yung wirings. So hindi ko ma-advisean kasi wala pa akong ideya. Kaya hindi ko siya in-advisean, baka masunog lang, sayang, masisi pa niya ako. Pero sa ganito, kaya ko kayong ad-, i-advise, kaya ko kayong i-guide. Kahit through chat lang. Kasi marami akong natu-, natulungan din na through chat.
Ah, kasi siyempre may iwas din sa gastos. So sana mga kabayan, mayroon kayong nakuhang tip o nakuha o may natutunan kayo. Saka mga kabayan, napapansin ko dun sa ano, pagka nagustuhan nyo yung video, kasi halos ano eh, eighty percent yata o ninety percent hindi po nagsasubscribe. Pwede po, pakisubscribe sa po para lalo tayong ganahang gumawa ng mga video na po pwede pong makatulong sa inyo. Ganyan lang mga kabayan, maraming salamat po at magandang hapon sa inyong lahat.